Bago natin pag-usapan ang kapangyarihan ng mga salitang lumalabas sa ating bibig, pag-usapan muna natin ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Alam mo ba na ayon sa science, ang buong universe ay nagsimula sa isang napakabilis na pagsabog? Ito ang tinatawag na Big Bang Theory, isang sudden, powerful burst na pinagmula ng lahat ng bagay sa kalawakan. Mula sa wala, biglang nagkaroon ng liwanag, enerhiya, oras, at espasyo. Pero sandali lang, hindi ba't ganito rin ang sinabi sa Genesis? At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. Genesis one verse three. Ang salita ng Diyos ang nagsilbing trigger ng lahat ng bagay. Isang salita lang mula sa Diyos, at ang kalawakan ay tumalima. Pero hindi lang yon. Kung lalalim pa tayo sa science, may tinatawag na string theory. Ayon dito, ang bawat bagay sa mundo, mula sa pinakamaliit na atom hanggang sa pinakadakilang galaxy, ay vibrations ng mga invisible strings. May mga tunog at energy sa likod ng bawat bagay na nakikita natin. At ang vibrations na ito ay mga tunog. Parang salita. Sa madaling sabi, para bang ang mga ito'y gumagalaw sa ilalim ng saliw ng isang salita. Nakakabilib, di ba? Parang kinukumpirma lang ng siyensya ang katotohanang matagal nang ipinahayag sa salita ng Diyos. Na ang salita ng Diyos ang bumuo sa lahat ng bagay. Sa pamamagitan ng pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Hebrews eleven verse three. At sa pamamagitan niya, ang lahat ay nananatiling magkakaugnay. Colossians chapter one verse seventeen. Ang nature, ang mundo, ang galaxies, lahat ito ay patuloy na umiikot, gumagalaw, at nabubuhay sa ilalim ng kapangyarihan ng kanyang salita. Kaya kapag sinabi nating may kapangyarihan ang salita ng Diyos, hindi ito exaggeration, ito ay literal. Sa Genesis one, hindi ginamit ng Diyos ang kamay niya para likhain ang mundo. Hindi rin siya gumamit ng tools. Ang ginamit niya, salita. Let there be light. At nagkaroon nga ng liwanag. Hindi ito poetry. Totoong-totoo, ang lahat ay tumatalima sa salita ng Diyos. Ang dagat ay nagkaroon ng hangganan. Ang araw ay may takdang oras ng pagsikat. At ang mga bituin ay nasa tamang posisyon dahil sa kanyang salita. Ito ang tinatawag nating creative power, ang kakayahang lumikha mula sa wala. Wala tayong ganitong kapangyarihan, pero ito ang nagpapakita ng pagka-Diyos niya, at hindi lang basta salita. Sabi sa John chapter one verse one, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa verse fourteen, sinabi rin na ang salita ay naging tao, walang iba kundi si Jesus. Ibig sabihin, si Jesus ang buhay na salita ng Diyos. Kapag nagsalita si Jesus, bumangon ang patay.
Kumalma ang bagyo. Ang mga demonyo ay nanginginig at umaalis. Ang ketong ay nawawala. Lahat ng elemento, likas man o espiritual, ay yumuyuko sa kanyang salita. Ganoon ka makapangyarihan ang kanyang tinig. Kaya kung si Jesus ang buhay na salita, at hawak natin ang Biblia na puno ng kanyang mga salita, huwag nating maliitin ito. Huwag nating gawing ordinaryo ang salita ng Diyos. Ito ang mismong nagpapagalaw sa buong kalawakan. Bilang tao, wala tayong kapangyarihang lumikha ng bagong bagay gamit lang ang salita, gaya ng ginawa ng Diyos sa Genesis. Hindi tayo tulad ng Diyos na kapag nagsalita, agad may nangyayaring himala. Gaya ng ginawa ng Diyos nang sabihin niya, "Let there be light." Halimbawa, subukan mong sabihin ngayon, magkakaroon ako ng isang milyong piso sa GCash ko. Pagkatapos, tingnan mo ang GCash account mo kung nadagdagan. Hindi ganun kadali, di ba? Hindi rin tayo pwedeng magsalita ng bagong kalsada sa gitna ng traffic. Magkakagulo kung lahat ng tao ay may kakayanang gumawa ng himala gamit ang ating mga salita. Kung pareho natin ang kapangyarihan ng Diyos, baka sa galit natin, makasakit pa tayo ng tao gamit lang ang ating mga salita. Buti na lang, hindi ganun. Kasi ang tunay na kapangyarihan ng salita natin ay nangyayari lang kung naka-align ito sa kalooban ng Diyos. Sabi sa First Juan one fourteen, ito ang kumpiyansa natin sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay ayon sa Kanyang kalooban, dinirinig niya tayo. Uulitin ko, ayon sa Kanyang kalooban, dinirinig niya tayo. Ibig sabihin, may kapangyarihan lang ang salita natin kapag sinasalita natin ang salita ng Diyos. Hindi tayo pwedeng basta-basta lang magsabi ng kahit ano at asahang mangyayari ito agad. Pero huwag kang malito. May kapangyarihan pa rin ang mga salita natin. Hindi man ito creative power gaya ng sa Diyos, pero meron itong influence. May epekto ito sa buhay ng ibang tao at higit sa lahat, sa sarili natin. Common misconception. Minsan sa ibang Kristiyano ay may iba na takot na takot sabihin kung ano talaga ang nararamdaman nila kasi baka raw masabi nila at mangyari. Halimbawa, parang magkakasakit ata ako, tapos may magsasabi agad, huwag mo yang sabihin, baka matuloy. Pero tandaan natin, hindi ganun ang turo ng Biblia. Oo, dapat tayong maging maingat sa pananalita, pero hindi ibig sabihin na lahat ng nasasabi mo ay instant na mangyayari.
Hindi ito magic. Ang totoo, kung lagi kang negatibo magsalita, apektado ang pag-iisip mo. Kapag inuulit-ulit mong sabihin na, wala akong silbi, o iniwan na ako ng Diyos, o wala ng pag-asa, unti-unti, maniniwala ka nga. At ang paniniwala mo, magdidikta ng emosyon mo. Ang emosyon mo, magdidikta ng kilos mo. At ang kilos mo, magiging lifestyle mo. Diyan nagsisimula ang bondage. Hindi sa salita lang, kundi sa kung paanong binabago ng salita mo ang isip mo. Tandaan mo ito. Lahat ng sinasabi natin ay naririnig din ng sarili nating puso at isip na nakakaapekto sa kilos natin at eventually, sa way ng pamumuhay natin. Kaya sabi sa Mateo twenty-one verse twenty-one, kung may pananampalataya kayo at hindi kayo nag-aalinlangan, masasabi ninyo sa bundok na ito, umangat ka at tumalon sa dagat, at mangyayari ito. Pero pansinin mo, ang susi ay pananampalataya, hindi kapangyarihan sa sarili, kundi tiwala sa Diyos. Marcos eleven verse twenty-four din ang sabi, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, maniwala kayong tinanggap niyo na at matatanggap nga ninyo. Laging nakadepende sa Diyos, hindi sa sariling kagustuhan. Kaya kapag inuulit natin ang mga sinabi ng Diyos, doon lang nagkakaroon ng tinatawag na creative power. Isang kapangyarihang may immediate o minsan ay divinely timed na resulta. May mga pagkakataon na ang Diyos ay may ipinapahayag na salita, pero iba ang timing niya sa inaasahan natin. Kaya tandaan, ang salita natin ay hindi lumilikha, nagkukultiba ito. Ang salita natin ay hindi nagsisimula, humuhubog ito. Binigyan tayo ng Diyos ng mga raw materials ng creation. Binigyan niya tayo ng influence, ng isip, ng diskarte, at responsibilidad na hubugin ang mundo ayon sa pamantayan ng kanyang kaharian. Ang tunay na kapangyarihan ng ating mga salita ay lumalabas lang kapag sinasabi natin ang mga sinabi mismo ng Diyos. Tingnan natin ang Kawikaan eighteen verse twenty-one. Ang dila ay may kapangyarihang magbigay ng buhay o kamatayan, at ang mahilig magsalita ay kakain ng bunga ng kanilang salita. Sa New Living Translation, ganito ang sabi, "Those who love to talk will reap the consequences." Ibig sabihin, ang taong madaldal o mahilig magkalat ng chismis, slander, o walang kwentang salita, makakaranas ng bunga ng kanilang sinasabi. Makikita natin dito ang simpleng prinsipyo. May epekto ang mga salita. Basahin mo ang aklat ni Santiago. Malinaw niyang sinasabi kung gaano ka makapangyarihan ang dila. Pero hindi ito dahil sa may magic o creative force ang salita natin, kundi dahil sa epekto nito sa utak, puso, at buhay ng tao. Halimbawa, kung palagi mong iniinsulto ang isang tao, Hindi dahil nag-cast ka ng spell sa kanya, pero dahil naapektuhan mo ang self-esteem niya. Kapag sinungaling ka, unti-unti nang mawawala ang tiwala ng mga tao sa'yo. Kapag puro negative ang sinasabi mo, naaapektuhan din ang sarili mong pananaw, damdamin, at diskarte sa buhay. Kasi ganito yon, naririnig natin ang sarili nating salita. At habang naririnig natin ito, para tayong computer na pinoprogram, at unti-unting naaapektuhan ang isipan natin. Kung lagi mong sinasabi, wala na akong pag-asa, wala namang nangyayari, iniwan na ako ng Diyos, o wala akong silbi, mae-embed yan sa utak mo. Diyan mo ibabase ang damdamin mo, diskarte mo, at pamumuhay mo. At ang cycle na yon na nagsimula sa isang salita ay nagiging lifestyle. At ang lifestyle na tali sa kasinungalingan ay tinatawag na spiritual bondage. Kaya hindi porket sinabi mong feeling ko magkakasakit ako, ay magkakasakit ka na agad. Pero kung araw-araw mong sinasabi ang mga negatibong bagay, unti-unti mong sinisira ang pananampalataya mo. Dahil ang sinasabi mo ay taliwas sa sinasabi ng Diyos. Sabi ni Jesus sa Mateo twenty-one verse twenty-one, kung may pananampalataya kayo at hindi kayo nag-aalinlangan, masasabi ninyong, umalis ka, bundok, at mahulog ka sa dagat, at mangyayari nga ito. Ano ang tinutukoy dito? Pananampalataya. Hindi basta salita, kundi pananalig sa Diyos. Ang kapangyarihan ay hindi galing sa ating sariling kagustuhan, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Sa Marcos eleven verse twenty-four, kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap niyo na ito at matatanggap nga ninyo. Kaya malinaw, ang faith natin ay nakabase sa Diyos, hindi sa sarili nating salita. Hindi ito magic, hindi ito wishful thinking, kundi tiwala sa salita ng Diyos. Yes, makapangyarihan ang salita natin. Pero sa aspeto ng paghubog, hindi paglikha. Nakakaapekto ito sa isip, damdamin, relasyon, at pananampalataya. Pero ang tunay na creative power ay galing lang sa Diyos, sa salita niya, at sa pananalig natin sa Kanya. Kapag ang salita mo ay kaayon ng sinabi ng Diyos, doon lumalabas ang totoong kapangyarihan. Doon nagkakaroon ng epekto na supernatural. Kaya mga kapatid, tandaan mo, ang salita mo ay may kapangyarihang baguhin ang iniisip mo, baguhin ang nararamdaman mo, at baguhin ang ikinikilos mo. At kapag nagbago ang mga ito, magbabago rin ang buhay mo. Alam ko, baka iniisip mo rin ito ngayon. Basta i-claim ko, i-manifest ko, at positive lang ako palagi, mangyayari ito.
Pero kaibigan, hayaan mo akong kausapin ka ngayon bilang kapatid sa pananampalataya. Ang Diyos ay hindi basta sumasabay sa gusto nating ideya. Hindi siya genie na sumusunod sa gusto natin. Hindi porket nag-affirm ka ng limang beses sa harap ng salamin, automatic na ibibigay niya. Ang susi ay pananampalataya, hindi manifesting. Sabi sa Hebreo eleven verse six, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinumang walang pananampalataya. At sabi rin sa Roma ten verse seventeen, ang pananampalataya ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig sa salita ng Diyos. Kaya kung may gusto kang mangyari, huwag mo lang i-manifest. Tiyakin mong ito'y ayon sa salita at kalooban ng Diyos. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa salita mo lang, nasa salita niya. Hindi sapat ang positive thinking kung wala ang presensya ng Diyos. Hindi sapat ang pagdeklara kung hindi ayon sa kalooban niya. Kaya bago mo i-type na I claim it or I receive it, siguraduhin mong nakabase yan sa salita niya, hindi lang sa emosyon mo. Kung ang pananampalataya mo ay nakaugat sa salita ng Diyos at hindi lang sa gusto mo, doon gumagalaw ang kamay ng Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat dahil ang mga plano mo ay mas mataas kaysa sa plano ko. Tulungan mo akong hindi ipilit ang gusto ko, kundi matutong magtiwala sa kalooban mo. Kung ano ang sinasabi ng salita mo, iyon ang nais kong paniwalaan at sundin. Ayoko lang ng sagot sa panalangin. Gusto ko ang tamang sagot. Ayon sa iyong panahon, ayon sa iyong paraan. Bigyan mo ako ng pusong marunong maghintay at pananampalatayang nakabase sa salita mo, hindi sa emosyon ko. Sa lahat ng desisyon, Panginoon, mangyari nawa ang kalooban mo, hindi ang gusto ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen.